Bakit anong, ano ba yung sekreto mo na sasabihin niya sa akin?
Ay, ano po, normal naman po sa tao maghanap po baga ng kasamahin sa buhay.
Maghanap ng kakasamahin sa buhay.
Opo, yung may ano, yung may magtulong po sa amin.
Ibig sabihin, eh, lalaki.
Opo.
May
Yung halos yung sa ano, pag ako nagkakaroon po, nahas naabutan ko pa rin naman po ang tiyahin ko kahit papaano. Yung halos parang tunay ko pong ina, naabutan ko man po.
pag meron ka, inaabot-abutan mo.
Hindi ko po maano, hindi daw siya makakamove sa ginawa ko. Nagluhod na nga po ko sa kanila. Dahil ko pa po na tao.
Eh, twenty. Sigurado nandito na yung batang si Franz. Dala tayo dito ng uh, bigas. Kaya itong asong ito baka abutin tayo ng pagkaka. Ay ko man. Parang paano tayo makakadaan ito? Abot tayo. Padaan. <laughs> Ayun. Yun pa. Dito kasi sa isang daanan, nahirapan ako. Kaya dito ako dumadaan sa may mga aso. Ito kasi yung daanan nila dito, oh. Mga katuwang. Itong daanan nila, oh. <laughs> Masyadong maliit. Eh, muntik na akong madulas. Sana nandito yung mag-iina. Si Ate Francia kasi, kapag uh, medyo alanganin na, hindi na umuwi. Doon na sa trabaho niya, kumakain. Pinapakain naman daw siya nung pinaghuhugasan niya ng mga bote. Doon yun, sa lugar na yun. Eto. Eto na.
Magandang tanghali, vlogger! Minsan po, may sasabihin ako sa iyo.
Ano po?
Kahit sabihin mo na, tiya.
Minsan po, may sasabihin ako sa iyo.
Kahit sabihin mo na.
Oo. Ano, ano? O, naka,
Opo.
Ay, kuya.
nakalabas yung pusod mo. <laughs> Oh, sandali po ako. Usapin ko lang si Ate Francia.
Sige po.
Oh, sandali. Ate Francia, kumusta ka?
Ay, ito po hindi mabuti, tinatabuga.
Hindi mabuti. Saktong-sakto pagdating ko, hindi mabuti ang sitwasyon ninyo.
Halos gawin ako ano yung tiyahin ko.
Ha?
Gawin pulutan.
Ano, ano?
Halos gawin pulutan.
Halos.
Sala-sala na.
Eh, pasensyahan mo na lang. Alam mo, may kasabihan nga tayo.
Ginagawang pulutan. Yeah. Gusto ako magdusang maray.
Ah,
Gusto ako halos makitang gumapang sa hirap. Sa katawanin kong iniyo. Kaya nakakapanggigil din minsan kahit anong bait mo nga ni sa tao. Pag ganyan kinasurahan ka, halos gusto kang anuhin. Ah, sabihin niya. Para makita na niya ako maray guma, ano, ah, tuwang-tuwa pa siya na ako'y mamatay sa mundo. Yan ang maganda ano niya. Hindi na kailangan niya magpasikot-sikot.
ayan mo na, Ate Francia, may kasabihan nga tayo eh. Ang tao daw na ibinababa, eh, tinataas ng Diyos.
Yun po nasabihin niya sa akin. Tuwang-tuwa po siya na makita ako nagdurusa.
Ano?
Tuwang-tuwa po siya na makita ako nagdurusa. Yun po nasabihin niya sa akin.
Ganun ba eh?
Sayang-saya nila. Ako, nagkadismintihan po kasi kami mag-ano, kasi halos naririnig po sa akin ano, puro na lang sama ng loob na ano ko sa kanila. Siyempre man po ang tao, nagkakaano rin po yung, yung sagad na rin naman po ano, siyempre normal po. Normal lang po sa tao na mag-ano yung, yung mag-ano rin, ay ako po sa ugali ko pong ganun.
Mag-react. Hmm. Nanginginig ka pati o nanginginig ka.
Yun po nga sabihin niya. Paano po eh? Pinag, lagi na lang po ako sasabihin ng demonyo, kaya kanina nakasagot na ako, nakaano na ako sa kanya.
Lagi ka na lang minumura.
Oo, bawat na lang madangkar ako, tagal-tagal ko na nanahimik. Gabang ano, para sabihan, bawat na lang madangkar ako, demonyo daw. Tama po ba gayon?
Minumura ka.
Siya, ano na, sagad-sagad ng ano niya. Halos gusto daw ako makitang gumapang sa hirap.
Hmm.
Halos na nga tatanggalin ako dyan sa ano, sa paghuhugas ko.
Trabaho mo?
Oo.
Bakit?
Ay, ibang ugali po niyan, tiyahin ko na yan. Kaya sobra madun yan. Gusto ako makitang gumagapang sa hirap, wala kaming makain mag-ina. Yun ba sabihin niya? Tapos ako, nagkukuha ko ng ano, ang, yung ano, normal po sa tao, magkuha ng kasamahin na ano, yung sa, may makatulong lang po sa pagbuhay sa amin. Yun po sasabihin niya. Kaya ano, sinabi, inunahan ko na siya. Dahil po puro paninirang gusto, gusto niya ako sirain. Halos makita niya akong gumapang sa hirap.
Bakit?
Inunahan ko na siya.
Bakit anong, ano ba yung sekreto mo na sasabihin niya sa akin?
Ay, ano po, normal lang po sa tao, maghanap po pag ng kasamahin sa buhay.
Maghanap ng kakasamahin sa buhay.
Opo, yung may ano, yung may magtulong po sa amin.
Ibig sabihin, eh, lalaki.
Opo.
May boyfriend ka.
Opo.
O, asan yung boyfriend mo?
Wala po dito, naalis po.
Ah, pumupunta-punta lang.
Oo.
At least, eh, tama ka, may makakasama sa buhay, may makakatuwang sa buhay, pero dapat isaalang-alang mo din, Ate Francia, mga anak mo, babae.
Opo.
Di ba?
Yun nga po ang sabihin sa akin na paninira sa akin.
Hmm. So, yun ang dahilan kung bakit nagagalit sa iyo yung tiyahin mo.
Nagkadismintihan po kami kasi ako puro na lang, halos naririnig ko na lang sa kanila, puro na lang daw ano, puro na lang sa na kahit ako nakatulong, ano, parang nagtanggi lang ako sa problema doon sa ano, pinsan ko. Masyado na niyang minasama. Di sa kanuhan ko, yung parang ringit ako, halos wala kaming makain. Nakagawa po ako hindi maganda.
Ano?
Na halos yung tabas rin ng bunganga ng anak niya. Sa kaanuhan ko po, yung parang nagdilim ang paningin ko at ako'y nahamon. Nadali ko po yung paa niya, na taga ko po.
Oh, masama naman yun.
Ayun nga po yung ano yan.
Kamag-anak mo yun, Ate Francia, kadugo mo yun.
Ay, hindi.
Kadugo mo yun. Tinaga mo.
Oo, oo, pero naghingi ba, nagluto ako sa kanya. Yung gawa na lang din po baga sa bugso ng damdamin, yung sa galit.
Oh.
Nagawa ko po yun.
Nasaan na yung tinaga mo?
Ayun po, ayos man po, di man po ka ano, di man po kalakihan ang gawa ko. Pi, pi, ano, piklat na nga ni.
Pinsan mo, tinaga mo?
Oo, sobrang ano po, lagi na lang po narinig ko, puro na lang sama sila ng loob sa akin.
Alam mo, Ate Francia, mga konting bagay, lalo magkakamag-anak naman kayo, magkakadugo kayo.
Hindi niyo pa po, hindi niyo po kasi kula, kilala ugali niyan. Halos parang ugali niya na ano na.
Hmm. Asan si Franz?
Na, nasa galaan po.
Oh, eh, anong oras pa lang, oh? Alas dose y media. Oh, di ba nag-eskwela yung bata?
Mga pagkakamali ko, na, na ano nila, nasasal, na ano nila, yung ano, mga ano ko sa kanila. Minsan yung sama, nasama ang loob ko, nahalos ako pag ako nalapit sa bahay nila, na agsik sa akin.
Ay, marami akong sasabihin talaga.
Hayaan mo na. Hayaan mo na. Asan si Franz? Di ba pumasok ngayon?
Ang gusto po nila, wala na sa akin magtulong.
Ate, ha?
Ang gusto po nila mangyari, lubos nila makita ko gumagapang sa hirap. Yun po ang gusto nila mangyari. Halos nga po sa paghugas, gusto ko patanggalin, naawa lang sa akin yung
Hmm.
Dahil hindi ako marunong ko kapit talaga.
naghuhugas.
Hmm. Hindi.
Ito nga po, itong pinatirik na itong bahay na ito, pinapalayas po ako.
Ito sa bahay na to.
Oo, sila, oo, yun nga po ang gusto nila.
Eh, di ba sa gobyerno naman to? Hmm.
Sala-sala man po ang ano niya.
O, asan na yung bata nga? Tanong ko sa iyo, asan na si Franz? Di, hindi ba pumasok ngayon yung bata sa school?
Anak, tawagin mo. Oo, anak, tawagin mo si Franz.
Oo. Kawawa itong mga anak mo. Alam mo, Ate Franz, Ate Francia, may katwiran din naman yung tiyahin mo. Kasi siyempre, yung pakikipagrelasyon mo, dapat inisip mo rin, isinaalang-alang mo.
Hindi po pakikipagrelasyon ang inaano niya sa akin, yung pangyayari po pag ano sa anak ko, yung sa anak niya.
Ha?
Hindi po yun, pan, paninira po ang inaano niya sa akin, yung gusto po niya sabihin.
Oo.
Paninira, gusto niya po kung sirain ako, ganyan. Bakit pa daw po niya ako tutulungan, may kasamahin mo ako. Eh, kasi naman na daw yun po ang ano ng ano, asawa ko. Yun po ang gusto nila, eh, gumapang ako sa hirap. Tuwan-tuwa daw siya na makita daw niya ako ng gano'n na wala, ma- wala akong mahingi ng tulong.
Sabi no, hindi man yata sasabihin ng tiyahin yon.
Oo. Siya po, hindi niyo po kilala ugali niya. Yan ang pinaka, yan ang pinaka ano kong tiyahin na ano.
Ganun ba?
Dati po magkasundo kami, kaya lang nung time po na ano, nung magka-problema sila, halos gusto nila, magsunod na lang ako sa ano nila, gusto nila. Parang gusto nila yun na masusunod.
Hmm.
Um, malungkot kasi alam mo Ate Francia, sa panahon na kayo noon ay sobrang naghihirap, alam ko yung tiyahin mo na yan, yan yung isa sa mga dumadamay sa iyo, di ba? Di ba?
Oo, pero naanohan ko man po din ng ano, mi- minsan nga po pag ano, na yung halos yung sa ano, pag ako nagkakaroon ko, nas naabutan ko pa rin naman po ang tiyahin ko kahit papaano. Yung halos parang tunay ko pong ina, naabutan ko man po.
Pag meron ka, inaabot-abutan mo.
Eh, hindi, eh, eh, hindi ko po maano, hindi daw siya makakamove sa ginawa ko.
Tama naman yun.
Nagluhod na nga po ko sa kanila. Dahil ko pa po nakapatay tao. Hindi raw ako patatawarin kahit kailan.
So pagdating ko ngayon, ngayon lang, nag-aaway kayo? Sakto?
Kanina pong maga, ano po, kasi po ako nag-ano po ako ngayon sa ano, yung kasali po ko sa duli. Yung parang sa sobrang pakakaparinig po sa akin ng ano, nakita na naman daw ako, ako, demonyo.
Oh, very good. Duli tupad, yung naglilinis sa kalsada, binabayaran.
Opo.
Di ba? Malaking tulong yun sa inyong mag-iina. Hmm. Kalungkot lang. Nalulungkot ako, Ate Francia. Madatnan ko kayo sa ganitong uh, oras na tanghaling tapat, no?
Yun man po ang gusto nila mangyari.
Sobrang init, tapos mainit ang ulo niyong magtiya.
Yan ang pinaka, yan ang pinakatiyahin kong ano, halos lahat po gusto gawin paninira sa akin.
Ha? Baka naman di lang kayo masyado nagkakaintindihan.
Ay, kilala ko po yan ugali ng tiyahin ko, siya po ano, sa iba po tiyahin na ano, di na po mano, eh, siya, siya halos pinapalaki niyan.
Hmm. Ito. Ayan. Sampung kilo yan. Ha? Ilang araw nyo yan? Sampung kilo sa inyong tatlong mag-iina.
Ha?
Ilang araw nyo yan? Sampung kilo sa inyong tatlong mag-iina.
Matagal po to sa amin. Saing po namin ano, nasa, naabot, ha?
Mga ilang? Ilang ba saing nyo? Ilang ganta? Ilang ganta?
Ano po, dala-dalawang gantero po.
Umaga, tanghali, gabi.
Ano po, sayang lang po namin maghahapon.
Ah, maghahapon lang. So, isang kilo lang araw-araw.
Opo, matagal po ito. Oo.
Sampu yan. So, sampung araw lang. Diba? Sampung araw nyo lang yan. Dalawa sa umaga, dalawang ganta rin sa hapon.
Nakakaano man po, nakakahugas man po ako diyan.
Ah, okay. Ang ibig ko sabihin, yung sampung kilo na yan, sampung araw nyo lang.
Oo.
Tama? Okay. Oo. So, ngayon, Ate uh, Francia, di ba sabi mo noon, eh, uh, may mga dapat pang asikasuhin, lakarin para doon sa pagpapabinyag natin kay, kay Franz? Di ba sabi mo noon?
Hmm. Hindi na po yun maanot na late na po ako nun.
Ha?
Late na po ako.
Ano, ano?
Late na po.
Late na kayo. O sabi mo, yung mga lalakarin, wala kang pera para lakarin yon, di ba? Walang pamasahe, wala kang pan-tricycle, di ba? Sabi mo noon, di ba? Tama?
Hmm.
Ano may mga lalakarin mo sa simbahan, sa munisipyo?
Sa sunod na pong ano yun, mga baka sa sunod na taon na po si Nino. Kasi po mayroon pong ano yung nagmalasakit po kay Da Franz. Wala man po akong pamasahe para magpunta sa ano simbahan.
Oh. Ay, tapos, ano nangyari?
Ah, ano po yung ano yun? Na ano po yung hindi na po ka, nakaabot sa seminar.
Oo. Eh, ganito nga. Kaya mong lakarin ngayon yon para mapabinyagan si Franz. Kaya mong lakarin.
Ha?
Kaya mong lakarin.
Ma ano po, ma matanong po ako sa simbahan ulit kung kailan.
So, ngayon, hindi mo sigurado kung malalakad mo ito.
Hindi.
Hindi mo sigurado.
Opo.
Ang sigurado mo susunod na taon na.
Oo. Pero matanong po ako sa simbahan.
Sigurado ka.
Oo, kuya.
Sigurado ka, lalakarin mo.
Kaya ano na po kasi yung sa simbahan po baga yung ano, ang ano lang po yan, yung pangmahirap po baga na may schedule po ng adult saka ng yung ano yung baby po.
Oo. Oo.
Ay adult na po si Fran.
So, late, uh, ano. Di, may, may, di ba may rehistro naman na yan, di ba? May rehistro na siya, di ba?
Ah.
Sa munisipyo?
Oo, meron po.
Oo. So, ang kailangan na lang mabinyagan. So, ang lalakarin mo lang sa simbahan, schedule ng binyag. Tama? Tama ba?
Hmm. Ah, pasensya na kuya, natutuloy rin ako at ano, pag ganyan po.
Oo nga, hindi tayo, nararamdaman ko, di tayo nagkakaintindihan. Kasi nga iniisip mo, may nangyayaring diskusyon sa inyong magtiya ngayon.
Kaya nga po eh.
Naririnig ko nagsasalita ang tiya mo sa labas ng bahay mo. Ayan, naririnig ko, di ba? Narir- siguro yun ang pinakikinggan mo kaya hindi mo ako naiintindihan.
Ay, opo, pasensya na kuya. Ikaw, sa'yo man po mangyari ito.
Oo.
Tayo na halos parang gusto mo nila magpakamatay. Nakaka, nakakaisip ako ng ganun kasi iniisip ko mga anak ko. Sobrang sama niyang hamag ko na yan.
Huwag magmumura, huwag kang magmumura.
Minsan po sa sobrang galit ko na rin, hindi ko na rin mapigilan na ang ano ko. Dahil halos lang ako nakakuha tiyahin, kung tiyahin siyang mabuti. Pati sa hugasan gusto ko ipatanggal.
Pati pagkaganyan, pati ang nakuha niya lalaki, lahat yan. Pati pag hindi siya nagalapat.
Na, na ano man, halos na yung mga minsan na ibibigay sa akin, inaanohan ko man po sila. Parang yun lang ang mga pagkakamali na sobrang bugso ng damdamin ko. Halos inano po nila sa akin. Pero ako nakakatu ano ako di man po baga sa pag-iisip. Di po nila naiisip yun.
Sabi ako, napali siya.
Hmm.
Siya.
Pwede ba akong mamagitan sa inyong magtiyahin para magkaayos kayo?
Wala na, nabili doon sa kabilang sapa.
Hindi nyo na lang kuya i-video at nakakaano po ang mga sasabihin niyan.
Ha?
Kwento, ganyan, parang sabong.
Huwag nyo na lang po i-video at nakakaano po mga sasabihin po niyan.
Hindi maganda.
Oo.
Hindi maganda mga sasabihin.
Oo.
Naiintindihan kita. At hindi ko naman din gagawin yon, yung mga foul na sasabihin against you, hindi ko naman din ilalagay sa video yun.
Ay, kaya nasa ano lang po kung ano po ako po tutulungan o hindi. Kasi po yun ang gusto mangyari ng tiyahin ko.
Ha? Ano, ano, ano?
Nasa ano na po kung ako tutulungan pa niyo hindi kasi inubay.
Pero ang kinakagalit niya yung pagdali ko sa anak niya, hindi po yun.
Pagkakaroon ng asawa niya, kapit niya ngayon, maramihan.
Normal po sa tinagal-tagal na panahon ako na
Naghahantay lang ang pera niya na matatanggap na yung forty, mamamasahe yata papuntang Maynila sa Alabang.
Ngayon, dati pa rin.
Oo.
Natigil lang.
Magkano nga yung bayad sa'yo sa paghuhugas ng bote?
Oo naman.
Ah.
Magkano nga kinikita mo sa maghapon?
Pag ako lang kuya, one fifty, pero ano po, yung tinutulungan po ako ng asawa ko. Pag marami pong hugasan, ano,
one hundred fifty. So yung asawa mo dito na nakatira?
ano po, dito po natutulog.
Dito na natutulog.
Oo. Pero paalis-alis man po siya.
So live-in partner na kayo. Saan natutulog itong dalawang anak mong babae?
Diyan po kuya, dito.
Ah, dito. Dito kayo.
Mm.
Okay. Ay di, sino dito? Sino dito?
Kami po mag-asawa.
Ha?
Kami po nung kinakasama.
Kayo dito yung kinakasama mo. Anong trabaho ng kinakasama mo?
Ah.
Anong trabaho ngayon?
Ay po, tinutulungan ako sa paghugas ng bote.
Ah, nag-uugas din ng bote.
O ano ngayon, natipuhan ko.
Okay, ganito na lang Ate Francia. Ah, ako naawa ako sa, sa inyong mag-iina. Alam mo naman, mulat mula na, halos tatlong taon na tayo nagsasama-sama, no?
Opo. Pasensya na po kuya kung may marinig po kayong hindi maganda. Kasi talaga halos gusto ako makita ng tiyahin ko na magdusa ako, wala akong mahingi ng tulong. Sila, masaya sila pag na ano. Ako hindi ko pa ano, wala man po ako halos may ano, halos nga ni, ako lang na iba sa kanila, pamangkin lang ako kaya ako ginaganito.
Hmm. Ito, nag-eskwela pa? Isang anak mo?
Nag-absent po siya ngayon.
Ha?
Tapos yung padala po nung ano, nung tatay nito, sila po nag-ano, naghahawak.
Bakit?
Eh, ano do po eh, halos nga po sa mga ano, sila po nagdidesisyon. At ang bintang sa akin ng ano, ng kinakasama ko, hindi naman po totoo. Na pinanglalaki ko lang daw yung pera, tapos eh, pinambibisyo ko. Ay di.
Alam ba ng boyfriend mo ngayon na kagagaling mo lang sa sakit? Alam ba niya?
Opo.
Alam niya?
Oo. Ako naman po may kagustuhan yun, para sa gusto ko lang po makaano, na may ma, may makatuwang po sa buhay.
Okay. Hmm. Ikaw ang may gusto?
Yung ano po, yung, ano yan?
Ha?
Ha?
Ikaw ang may gusto?
Yung ako pong may kagustuhan na yung makisama.
Ah, ikaw ang may gusto na makisama dun sa lalaki.
Hmm, yung sa ano po, yung sa ano kumbaga yung,
Para may makatuwang ka sa buhay, parang ganun.
hmm.
Pero gusto rin ng lalaki. Kasi kung hindi niya gusto, di hindi kayo magkakasundo na siyempre.
Siya po, di.
Di ba? Gusto rin niya.
Hmm.
Okay, so pareho niyang ginusto. Okay, okay. So yun lang, Ate Francia.
Pasensya na po kuya.
Good luck ha sa bago mong karelasyon. No? Pero lagi mong isaisip, priority pa rin yung mga anak mo, lalo mga babae sila.
Opo. Hmm. Anak ko po talaga pinapriority.
Alam mo naman siguro ang gusto kong sabihin, ang tinutukoy ko sa mga ganyang sitwasyon, napakadaming nangyayari. Alam mo, alam mo naman na siguro yun, no?
Hmm.
Na mga stepfather, stepdaughter, di ba? Alam mo na yon. May mga ganong sitwasyon na maraming insidenting ganon, di ba?
Hmm.
So, alagaan mo, bantayan mo yung mga anak mo, no?
Hmm.
Tama? Oo, ha?
Uh, tulad nung dati, dito lang naman kami. Basta't alam namin kung ano talaga yung tama.
Pasensya na po kuya.
Ano? Okay, sige. Alis na ako, ha?
Ah, maraming salamat po.
Baka kumakain, mag-aalauna na.
Kumakain na po kami. Naghuhugas po ako duman.
Ah?
Naghuhugas po ako.
Kadarating mo lang, galing sa trabaho.
Ah,
So, paano ito? Hindi eskwela itong isa?
ano po siya, pag mag- maga lang po ang pasok niya.
Maga lang. So, pasok kanina.
Hmm.
Si Franz nagpasok. Ha? Okay, sige.
Kanina pong maga. Siya lang po ang
Ngayon ang umaga. Hmm, alis na ako, ha?
Salamat po kuya.
Mm, mm, oo.
Maraming salamat po sa bigay niyong bigas.
Mm. Bigay yan ni Mama Fe Gayas Brazil of Canada. Yung magpapabinyag sana di, doon sa anak mo, Ninang Fe, no?
At si Ninang P po.
Kaya gusto niya sana lakarin mo yung uh, sab, itong tawag din eh, yung binyag ng anak mo. Kaya lang sinabi mo kanina na hindi mo tiyak ngayon, ang sigurado ka next year lakarin mo.
May mga nilalakad po kasi ako kuya ngayon.
Ngayon.
May katulad po sa duli, maga po.
Oo.
Pag mamaga.
So hindi mo kakayarin lakarin ngayong taon.
Tapos pag ano po, pag ganitong oras, natapos po ako alas diyes.
Hmm.
Ano, ma, nag, pag may hugasan po, naghuhugas po ako eh, ano, diyan.
Okay, okay, okay. So mapapanood naman ito ni Ma'am Fe, ni Ninang Fe, ni kumari mo, na nagmamalasakit sa inyo, no? Nagmamahal sa inyo, lalo doon sa batang si si Franz, no? Na sinabi mo na hindi mo kayang lakarin ngayong taon, no? Next year kaya mo na. So yung yung binyag possible next year.
Maano lang po kuya, eh kaso na, bago na pinumber ko at nawala po yung number ko ay.
Mm, hindi bale ba punta kami dito?
Ah,
Kailan mo gustong pumunta kami rito para para
pag matapos na po kuya dito nung ano, ano po kuya, May, mga, mga June kuya.
mga anong buwan? Mga June. Oh, okay. Sige ha.
Apo.
Alis na ako ha.
Ah, maraming salamat po kuya.
Mm, ingat. Ingat kayo, ingat kayo. Kung mag-alala na kausapin ko lang itong tiyahin mo, tingnan ko kung anong sasabihin niya sa akin, pero pero huwag kang mag-alala kung ano man yung sasabihin niyang hindi magaganda laban sa iyo, siyempre alam mo na yon, di natin ilalagay sa video, no?
Na,
Ha?
yun, yung mga parang kuya, mga paninira sa akin, di man po mga totoo mga ano nun.
Ano, ano, ano?
Mga paninira po nun kasi ako, di, di ko mapugali yung sinuna ko pong pagkain ng mga namin mag-iina.
Oo.
Kahit po anak ko makakapagsabi.
Oo. Ano ba talaga ang sasabihin sa akin ni tiya mo?
Ano niyo po kung ano sasabihin niya.
Ha?
Kaya sabihin po niya sa ano, yung buhay ng aking ano, kinasama.
Oo.
Anong buhay.
Paninira ba yun sa'yo?
Ay ako hindi man po ako nakikialam kung ano nga, kanya-kanya nga ni po kami. Pagkita ko. Pero tinutulungan po ako niya sa ano, pag paghuhugas.
Ng lalaki, nung kinakasama mo?
Pero yung pag sa ano, yung di nag, ano po siya, yung nasweldo po siya sa pag-ano ng manukan.
Mm.
Hindi man po ako nakikialam sa kanya. Kung bigyan niya ako, bigyan niya ako, okay lang. Wala akong problema.
Mm, okay. Okay, hindi maganda, hindi, hindi, hindi tama yun.
Hindi yung pag hindi ka binigyan, okay lang.
Ay,
Pag binigyan ka, salamat. Walang ganun.
pangit man po sa
Nagsasama kayo, dapat yung kinikita niya, intriga sa'yo. Kahit hindi kayo kasal, hindi kayo mag-asawa kung turing, pero nagsasama kayo sa isang bubong bilang parang mag-asawa, kung may kinikita siya, dapat iintriga sa'yo.
Kaya po kuya na
Tama?
hmm.
Tama ba ako? Mali.
Siya kaya.
Ha? Oo. Ah, sige na.
Hmm.
Alis na ako.
Maraming salamat po kuya.
Mm.